Sa pagda-duck farming, ang success ay process po yan. Kaya huwag nating madaliin. Chill lang. Hindi mauubos ang trabaho dito sa farm. Kaya huwag nating i-pressure ang ating sarili. Dahil absent ang ating buddy ngayon, tayo po yung magpapakain sa ating mga alaga. Nagbibigay po tayo ng two point eight kilogram na duck layer kada pakain natin dito na box. Ang ating mga Muscovy duck naman, nag-aabang na mayroong malaglag na mga feeds. Pero sinasabuyan din natin yan paminsan-minsan. Sa pagtitimbang natin, kailangan hindi sobra, hindi naman kulang. Dahil ang in-order natin na feeds, sakto lang sa kanila, good for one week. Meron na tayong napakain na two hundred forty na itik dito. Doon naman tayo sa kabila. Oops, hinahinay lang. Doon naman sa dulo, ang binibigay natin six point three kilogram. Dahil nasa mga one twenty heads na female ang nandoon. Malaki kasi yun na box guys. Nasa mga twelve by twenty-five feet.
Dito naman, kada box, one point seven yung ating binibigay. At tatlong beses tayo magbibigay ng pagkain nila guys sa isang araw. Umaga, tanghali at saka hapon. Finish na naman dito. Meron na tayong napakain ng mga six hundred plus na itik. Sa pagsisimula nating mag-itikan, dito tayo unang pinahirapan sa pagtanggal ng sinulid or ano bang tawag nito. Ngayon, madali na lang dahil meron na tayong experience. So, ganyan kaimportante ang experience. Madali na lang sa'yo ang mga bagay na nahihirapan ka nung mga una, nung nagsimula ka. Ayan, napahugot tuloy tayo. Ang area pala natin ay dati itong sagingan, kaya meron na pong mga kanal. Ang building na lang natin yung nag-adjust.
Ngayon naman, ang papakainin natin yung mga palakihin nating itik. Ano nga ba ang pinapakain natin sa ating mga palakihing itik? Kagaya ng nakikita nyo, naghalo po tayo ng mais, yung mga buong butil-butil ng mga mais. fifty percent commercial feeds at fifty percent mais. Talagang napakailap kapag andito pa sila sa grower stage. Kaya kung maaari, magdahan-dahan talaga tayong gumalaw dito sa kanilang kulungan kapag tayo po ay nagpapakain. Sila dito, binibigyan natin ng one point eight kada pakain sa isang box. Nakikita nyo naman, nagkukumpulan na sila sa sulok. At meron na namang mag-comment dyan na, "Sir, stress yung mga itik mo kapag ganyan." Sasagutin ko na po kayo dyan na yung mga itik natin sanay na sa ganito kasi araw-araw na silang ganito.
Sa awa ng nasa itaas, wala pa namang nangamatay sa ating itik dahil sa pagkukumpulan. O nung nagsimula silang i-transfer dito sa naka-per box na. Dahil sa ating paniniwala, kapag fit yung kanilang katawan, hindi sobrang payat, hindi naman sobrang mataba, ay malayo sila sa stress. Mai-stress lang sila kapag walang pakain or walang tubig. Ano nga ba yung mga sign na stress yung ating itik? Unang-una, mawawalan ng gana kumain yung ating mga itik. Kaya yung mga nagliying natin, mas madali silang ma-stress kaysa sa palakihing itik. Kasi kailangan ng mga nagliying natin na saktong taba or sakto yung kanilang katawan para makaproduce ng itlog. So kapag ma-stress sila, mawalan sila ng ganang kumain at yun, babagsak yung kanilang egg production. Disclaimer lang po, hindi po tayo eksperto sa pag-iitikan. Yun po yung mga sinasabi natin ay based sa ating experience at observation dito sa ating itikan. Ang edad nila dito nasa mga three months or fourteen weeks. Ang sukat naman ng kanilang pakain ay seventy-five grams per day per duck. Unti-unting tataas yung grams per duck per day hanggang sa magliying na sila.
So, ayan guys. Tayo po yung naka-duty ngayon sa pagpapakain kaninang tanghali at saka ngayong hapon. So, hanggang dito na lamang ang ating video at muli magandang araw po sa inyong lahat dyan. God bless you all.